Hi everyone! Ano, may masabi ba kayo sa ganda ni nanay? O, di ba wala? <laughs> Wala kasi akong video, wala kasi akong, hindi pa ako nakakagawa ng aking pang-premiere bukas. Kaya sabi ko doon sa naka-live, <laughs> sabi ko, gawa muna akong video. <laughs> Ayun no, ayun sila oh. <laughs> Hello, Weng. <laughs> Maganda ako sa'yo. <laughs> Ayan, happy lang. Ayoko nang malungkot. Ayoko nang, basta ayoko. <laughs> Happy, happy lang. Hello, hello. Ayan. Meron sana akong gagawin video eh. Kakain ako sa kubeta. Pero, wala kaming pagkain eh. <laughs> Huwag niyo kukunin yung sombrero ko, yung aking headband ha. Sabi ni Bams, pang baby daw. Ano ba tingin niya sa akin? Matanda na? <laughs> Oo, di ba? Hindi pa ito matanda, Bams. Batang-bata pa yan. Sweet 16. Ang pangalan ko, DC. Sa Tagalog, DC. Sa English, Daisy. Sa Arabic, DC. O, di ba? Ngayon, sa Arabic ang tawag sa akin, Dues. O. Kaya, wag ka magulo dyan, Bams. <laughs> Naka-live ako. Kaya, baby pa rin ako hanggang ngayon. Sabi ni Bams, pang baby daw yan, oh. Tapos, ano, meron akong bag. Meron akong magandang bag. Yan. <laughs> Tawa ng tawa si Bams doon. <laughs> Tawa ng tawa si Bams doon, no? Yan, meron ako napulot na headband. May kasamang bag. Yan. Saan ka pa? Oh, ipapasalubong ko to kay Bams na pulot ko sa basurahan. <laughs> Lalagyan ko ng 5 riyal. <laughs> Napulot ko kaya ito sa basurahan, totoo lang. Nag-ayos sila ng ano yun, ng mga laruan. Saan ba yun? Ayos sila ng mga laruan. Eto, nasama sa laruan. O, di ba? Maganda naman, oh. Nilagyan ko muna ng mga gamot ko. O, di ba? Pag binigay ko ito kay Bams, may laman to. Hindi pwedeng wala. Kaya, habang hawak-hawak ito ni Bams palagi, maalala niya ako. Palagi niya akong makikita. O, maganda pa naman, Nay. Oo, maganda, oh. This coming September 9, magkita-kita tayo din kayo ni Mami Lani sa YT. Inshallah, ano, Amilito. Dapat may laman. Oo naman, lalagyan ko ng laman yan. Ano ka ba, Bams? Hindi ko pamimigay ito kung walang laman. Lalagyan ko ito ng laman, huwag ka mag-alala. Ano ba gusto mo? Saging na saba? <laughs> Maganda talaga, oh. Maganda, oh. Oh. Maganda, may anik-anik pa, oh. Tignan mo, kumikintab yan, oh. Saan ka makakakita ng bag na ganyan, oh? Kumikintab pa, oh. Ano ka ba? Oh. Kumikintab pa yan, oh. Ang kintab, ang kintab. Oh, saan ka pa, Bams? Lalagyan ko ng laman talaga yan, huwag ka mag-alala. Lalagyan ko ng laman to. Magkano gusto mo? Meron ako dito, 100. Sana meron. Sabi ito, meron ako. Ang dami ko kayang piso, ang dami ko kayang dalang peso rito. Siguro yung natirang ano, may dala akong peso eh, kasi sabi ko, magdala ako ng pera, baka mamaya hindi ako matuloy sa pag-alis. Sabi ko, meron akong pera. Meron akong 1,000 pesos na bitbit galing doon sa Pilipinas, papunta rito. Tapos, nakakuha ako doon sa airport ng 550 sa refund, sa ticket. O, 1,500. O, yung mga kaibigan ko na mga Pilipina na uuwi, binigyan ko silang tigi-tigi 100. Sabi ko, bilhin niyo yan ng ano. Sabi ko nga, pambili ng SIM card. Ang pala, ang SIM card sa Pilipinas nagkakahalaga ng 2,500 sa airport pa lang. Sabi ko, grabe naman kamahal yung SIM card ninyo. Sabi ko, ano ba yan? Sabi niya, data po yan. Ano po yan, internet. Sabi ko, grabe naman yan, 2,000 plus. Para naman yung, para akala nyo naman ata sa mga OFW mayaman. Hindi porke nakabag kami ng maganda. <laughs> At sa si RMG. <laughs> Sabi ko, hindi porke nakabag kami ng maganda, akala na ninyo malaki inuwi naming pera. <laughs> <laughs> RMG, wag ka nang <laughs> RMG. Tignan mo naman itsura ng nanay mo. <laughs> Wala na naman magawa. <laughs> RMG, mega love shout out. Sabi ni Amelito. Si Amelito yan, RMG. Ginamit niya yung ninja ni Mami Lani Wonder Woman niya. Ayan, para sa iyo talaga ito, Bamsa. Pero pinaglagyan ko muna ng gamot, pansamantala. <laughs> Ayan. Diyan muna siya. Naglagyan ko muna siya ng gamot, pansamantala. Kasi para hindi ko masira. Iayos ko muna yung oras. Anong oras na ba dyan sa Pilipinas? Ano ba yun? 7:25. 7:25 lang ba? Anong oras na dyan, mga anak? Yahoo sa lahat, sabi ni RMG.
7:30 p.m.
7:30 lang? <laughs> Okay, 7:36. Lagyan natin ng ilaw.
7:30 p.m.
Yan. Para pagtulog ko mamaya, alam ko kung anong oras na. Kaya naglagay na ako ng pitaka. Naglagay na ako ng time, ng orasan. Kasi nagbubukas pa ako ng cellphone pag yung tumitingin ako sa oras. Ayan, ayoko naman mag-alarm kasi hindi ako marunong, natataranta ako pag pinipindot ko. Nasa biyahe pa ako, ma'am, sabi ni RMG. Yan, ingat sa biyahe, RMG. Kainis na, kainis yan si RMG. Hinahanap namin at kakanta sa Puyaters, wala. Sinong nasa Puyaters? Sinong nasa Puyaters pala? Yung kanina sa ano? Kay Ma'am, kay Doktora Sinaida? Hindi ko alam yun. <laughs> Nawala sa isip ko. Gumagawa pala ako ng video. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, salamat, salamat po. Kasi ano, naka-live ako doon, pero nagpapasalamat ako rito. Yeah, shout out sa mga nandyan. Kay Bams, kay Mercy, kay RMG, kay Weng. Ayan, maraming salamat sa mga naka-standby. Buti hindi nila narinig kanina yung galit ko nung nag-umpisa ako. Kung hindi, akala nila may kaaway ako. Wala akong kaaway. Mabait ako, oy. <laughs> Mabait ako, wala akong kaaway. Sinaway lang nila ako. <laughs> Ayan, basta ako love, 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 love lang tayo. Yan, ano man yung mga mababasa ninyo, huwag nyo na lang papansinin para wala na lang tayong sama. Wala kayong samaan ng loob, ha? Basta dito, live, live lang tayo. Love, love, love. Ayan. Kain lang ng bread, guys. Ano pala kakain? Meron pa akong konting kanin doon. May isa pa akong Indomie. Yan lang kakainin ko. Luto ko maya-maya. Ayan. Salamat, salamat. Kasi wala akong magawa eh. Kaya nag-headband ako tapos gumawa ako ng video, RMG. <laughs> Eh, wala akong tugtog. Sasayaw sana ako. Sasayaw sana ako ng emergency. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat uli. Ayan, pasensya na po kayo ha. At maaga yung premiere ko bukas, ulit di pa ako nakagawa eh. Di naman ako makasayaw kasi may mama dyan, oh. Andun oh, sa kwarto nila. Maririnig yung boses ko pag magpatugtog ako, marinig niya. Baka mamaya akala niya may concert dito sa loob. <laughs> Bakit kaya ang ganda ko rito sa isang cellphone dito? <laughs>